Dahil sa kakulangan ng sundalo at paparating na digmaan, napipilitan si Putin na higpitan ang seguridad sa Russia. Kita mo, natatalo na ang sundalong Ruso sa gitna ng labanan. Sa kabila ng malalaking pagkalugi, binabawasan ni Putin ang bonus ng mga bagong sundalo at humihingi ng mas maraming recruit sa mga komander. Ipinapakita nitong hindi na kayang tustusan ang malupit niyang pananakop. Ngunit hindi ibig sabihin gusto na niyang tumigil. Kaya, para makahanap ng mas maraming tao, naging mas malupit si Putin. Nagsimula siya ng lihim na mobilisasyon na epektibong ikinulong ang dalawang milyong kabataang lalaking Ruso at unti-unting isinara ang buong bansa. Pero bumabaliktad ang plano. Galit na galit ang mga Ruso at tinatawag nilang bagong bakal na kurtina ang pagbabawal niya sa mga bansang NATO. Alam nilang hindi pambansang seguridad ang dahilan ng pagbabawal, kundi para hadlangan silang makalabas ng bansa at makapagmobilisa ang Kremlin. Dahil sa takot, galit, at pagkakanulo, hayagang tumututol ang mga Ruso sa bagong batas, patunay na ang digmaan ni Putin ay laban sa sarili niyang mamamayan. Nagsimula ang kwento sa mga batas na ipinasa ni Putin kamakailan. Tingnan mo ang bagong batas na tinatalakay ng parlamento ng Russia tungkol sa pagbabawal sa mga Ruso na bumisita sa NATO member countries. Ngayon, gaya ng hula nyo, malaking tagahanga ako ng batas na ito. Pero may ilang Ruso na hindi sang-ayon. Heto ang isa sa mga reaksyon.
Kaya mga kaibigan, ayon sa balita ngayon, tatalakayin ng State Duma ang batas na nagbabawal sa mga Ruso na bumiyahe sa NATO countries. Nagtataka ako paano ito ipapatupad. Gusto kong pumunta sa Italia or Montenegro na kasama rin sa NATO. At ang ibig kong sabihin, hindi na ako makakapunta. Pwede ba akong pumunta sa Istanbul sakay ng eroplano? Hindi ko kaya.
Pumunta?
Saan? Maari akong lumipad? Ayon sa batas na ito, hindi ako pwedeng lumipad kahit saan. And ang natitira, bumili ng ticket dito sa Arab Emirates, hindi ito NATO.
Hindi ko alam. Bansa at
Tapos mula dito, lilipad papunta kung saan. Kamakailan lang akong nag-post tungkol sa mga pagbabawal sa Telegram ko.
channel.
Nagulat ako na sinimulan na nilang ipagbawal sa amin ang lahat ng bagay. Ngayon sasabihin pa nila kung saan kami. Saan tayo pupunta, mga kaibigan? Anong nangyayari? Anong...
Next Siri.
Linawin ko lang, wala silang problema na si Putin ay sumakop sa isang malayang bansa, pumapatay ng mga Ukrainian, o nagpapadala ng mga drone sa mga bansa ng NATO. Nagkakaproblema sila tuwing sinusubukang ipagbawal ni Putin ang pagbisita nila sa mga bansang NATO. Ayon sa mga taong ito, masama ang kanluran hanggang sa makansela ang bakasyon nila sa Milan.
Pero lumilihis na ako sa usapan. Hindi ito ang mahalagang bahagi ng kwento. Oo, may ilang Rusong galit, pero ano bang bago? Ang mahalagang tanong ay, bakit ipinapasa ni Putin ang batas na ito? At bakit niya ito ginagawa ngayon? Bakit hindi niya ito ginawa noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't apat? Para maintindihan ito, kailangan nating balikan ang Setyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa, ilang buwan lang matapos ang pananakop, nang mapagtanto ni Putin na ang kanyang tatlong araw na espesyal na operasyong militar ay hindi matatapos sa loob ng tatlong araw. Ibig sabihin, kailangan pa niyang magpadala ng mas maraming lalaking Ruso sa unahan ng labanan para matupad ang pangarap niyang muling buuin ang Soviet Union. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa, ginawa ni Putin ang isa sa pinakamapaminsalang desisyon niya. Inanunsyo niya ang bahagyang mobilisasyon para mag-recruit ng tatlong libo at libong lalaking Ruso, pero nauwi ito sa kaguluhan, takot, at isa sa pinakamalaking paglabas ng tao na naranasan ng Russia. Ilang oras lang matapos ang anunsyong iyon, nabili agad ang lahat ng tiket palabas ng Russia. Umalis ang mga lalaki papuntang Kazakhstan, Georgia, Finland, o kahit anong bansang tatanggap sa kanila. Tinatayang halos isang milyong Ruso ang umalis ng bansa isang linggo matapos ang anunsyo. Bukod pa rito, napuno ng mga nagpoprotesta ang mga kalsada ng Russia, lalo na sa mga lugar tulad ng Dagestan, kung saan pati mga babae ay humarap sa pulis. Higit dalawang libong katao ang inaresto at may ilan pang sinunog ang mga draft office. Para ipakita kung gaano katindi ang sitwasyon, may lalaking malapitang binaril ang enlistment na opisyal. Bukod pa rito, ito ang nakakabaliw. Maging ilang lokal na politiko sa mga pangunahing lungsod tulad ng Moscow at Saint Petersburg ay nananawagan kay Putin na magbitiw sa pwesto. Hindi natin karaniwang nakikita iyan sa Russia at hanggang ngayon, kahit may labing isa milyong namatay na Ruso, hindi pa rin natin ito nakikita. Kaya malinaw, ayaw ng mga Ruso sa mobilisasyon. Kahit sa ekonomiya, malaki ang naging masamang epekto ng desisyong ito. Milyon-milyong tao na umalis ay mga bihasang manggagawa at information technology professionals na labis na kailangan ng ekonomiya ng Russia, lalo na noong nagpapadala na si Putin ng milyon-milyong kalalakihan para lumaban sa Ukraine. Opisyal, pinakamababa na ang bilang ng walang trabaho. Hindi dahil maganda ang takbo, kundi dahil wala nang natitirang lalaking pwedeng kunin sa trabaho. Sa panahong ito, sinabi ng Russian Central Bank na ang pagbagsak ng lakas paggawa ay maaaring magpahina sa bansa. Dahil dito, napagtanto ni Putin na kahit may sundalo na siya, kailangan pa rin niya ng mas marami. Sinabi nito sa publiko na hindi kontrolado ang digmaan, bagay na ayaw nang ulitin ni Putin. Dahil dito, binago ng Russia ang kanilang estratehiya matapos ang pangyayari. Kailangan pa rin nila ng tao. Pero imbes na pilitin, nagsimula silang magbayad ng mga tao para mamatay para sa bansa. Napag-usapan na natin ito sa channel.
At may ilang may ilang rehiyon ng Russia na lumalala na. Ang isang taong baon sa utang at halos malugi na ay pwedeng maging milyonaryo sa rublo sa isang iglap lang sa pamamagitan ng pagpirma sa isang papel kasama ang kagawaran ng tanggulan. Sa madaling salita, sa pagpirma ng kontrata. Sa ilang rehiyon, umaabot hanggang dalawang milyong rublo ang bonus. Magandang solusyon ito kahit pansamantala. Nabigyan nito si Putin ng gusto niya. Mas maraming tao. At hindi rin ito nagdulot ng panloob na problema na maaaring magbanta sa kanyang kapangyarihan. Kita mo, mas mahaba ang digmaan kaysa sa inaasahan ni Putin na tatlong araw lang. Ngunit ang matagal na digmaan ay nagdulot ng mataas na bilang ng nasawi sa Russia. Kamakailan, naglabas ang The Economist ng kawili-wiling datos. Isa sa bawat isang daan at labing pitong lalaking Ruso ang namatay sa pagsalakay na ito. Ibig sabihin, halos isa porsyento ng mga lalaking Ruso na wala pang anim na po ang nawala na. At kapalit nito, si Putin ay nakasakop ng humigit kumulang zero punto apat na porsyento ng teritoryo ng Ukraine ngayong taon. Hindi ibig sabihin na hihinto si Putin. Handa siyang pumatay ng walang katapusang dami ng tao para sa kanyang layuning imperialista. Ngayong taon, bumabagal na ang napakagaling niyang solusyon na naisip noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Noong ikalawang quarter ng dalawang libo at dalawampu't lima tatlumpu't walong libong lang na Ruso ang pumirma sa hukbo. Halos tatlong beses na mas mababa kaysa noong nakaraang taon. Noong dalawang libo at dalawampu't apat, halos sampung libong Ruso ang sumali noon. Dalawang dahilan ang nagdulot ng pagbagsak na ito. Una sa lahat, napagtatanto ng mga Ruso na talagang napakadelikado pumunta sa unahan ng labanan. Galing ang mga Rusong ito sa malalayong baryo kung saan araw-araw nilang nakikita ang pagdami ng nasasawi. Bukod pa rito, habang nauunawaan ng mga Ruso ang tunay na panganib ng operasyon, bumababa rin ang bonus na natatanggap nila para dito. Ito ay dahil nauubusan ng pera ang Rusya. Napag-usapan na natin ito at sigurado akong alam nyo kung bakit. Nawasak ng mga drone ng Ukranya, tinatawag ding parusang Ukranyano, ang halos tatlumpu't walong porsyento ng kapasidad ng pagpipino ng langis ng Rusya. Dagdag pa rito, lalong pinahirap ng bagong United States sanctions ang export ng Rusya. Kaya nakikita natin na binabawasan na ng mga rehiyon ng Rusya ang labis na taas ng kanilang mga bonus. Ilang buwan lang ang nakalipas, maraming rehiyon na basta-basta na lang nagwawaldas ng pera ay tumigil na sa paggawa nito. At bukod pa dyan, may ilang mga rehiyon na nagsimulang bawiin ang perang ipinangako na nila sa mga sundalong lumalaban sa unahan. Isa ito sa pinakawalang kwentang kwento na nabasa ko. Mga Ruso sa unahan na sumali sa militar sa Saint Paul na diskubre ng mga taga Saint Petersburg na hindi nila makukuha ang bayad na nag-udyok sa kanilang sumali sa digmaan. Sa katunayan, kinansela na ito ng paurong. Noong Agosto dalawampu't anim nagpasa ang parlamento ng Saint Petersburg ng batas na nagkakansela ng lahat ng bayad na ipinangako ng lungsod mula Agosto isa na talagang nakakabaliw. Paano nila mababawi at kakanselahin ang pangako habang may lumalaban na? Sa buhay ko, isa lang ang panuntunan ko. Iwasan mong galitin ang mga may baril. Mukhang dapat ding gawin ito ni Putin. Ang mga ganitong pangyayari, biro man o hindi, ay nagpapakita kung gaano kaseryoso ang mga problema ng Russia. Bukod sa pagbawas ng sahod, pinapatagal pa ang pagbigay nito. Dahil kailangan pa rin ni Putin ng tao, naging malikhain siya. Dito siya bumaling sa lihim na mobilisasyon. Kamakailan, ipinasa ng Russian State Duma ang panukalang batas na binabago ang proseso ng military draft sa Russia. Dati, may dalawang magkaibang panahon, taglagas at tagsibol. Ngayon, iisa na lang ang malaking panahon na hindi na nagsasara. Parang Buc-ee's sa Texas. Napakasama ng halimbawa na yan pero ilalagay pa rin natin. Ngayon, ayon sa batas na ito, pwedeng pilitin ng gobyernong Ruso ang mga tao na magsundalo kahit kailan. Dito ko ipapaliwanag ang pagkakaiba ng hukbong Ruso at ng mga conscript nila. Sa technical na usapan, bawal ipadala ang mga conscript ng Russia sa Ukraine front. Ayon sa batas ng Russia, bawal umalis ng bansa ang mga conscript maliban kung may digmaan. Sabi ni Putin, hindi ito digmaan kundi espesyal na operasyong militar lang. Tandaan ang batas na ito. Babalikan natin mamaya. Pero kahit ngayon, mukhang hindi naman talaga sinusunod ng mga conscript officer na ito. O kung anuman ang tawag sa kanila. Ang batas. Karamihan sa mga conscript na ito ay bata pa, labing walo or labing siyam na taong gulang, teenager pa talaga. Marami sa kanila ang halos pinipilit na pumirma ng kontrata sa militar ng Russia kapag malapit na ang kanilang conscription period. Sa ganito, mapapakita ni Putin na, "Uy, mga sundalo ito, boluntaryo nilang pinirmahan ang kontrata." Pero sa totoo lang, pinipilit talaga silang pumirma ng kontrata. Minsan, kapag tumanggi silang pumirma, pinapahirapan sila para di na muling tumanggi. At ayon sa ilang panayam na ginawa ng Russian media sa harapan, may ilang sundalo na lumalaban doon na nagsabing hindi man lang sila pumirma ng kontrata. Basta na lang sila ipinadala ng hindi alam kung saan sila pupunta. Pagkatapos, nasa unahan ang mga kumander. Sumisigaw at inuutusan silang sumama sa pagsalakay at lumaban. Makinig ka lang, hindi ito, hindi ito. Parang kwentong imbento ito, pero totoo talaga.
Gusto mo, pakinggan mo ang grupo.
May pahintulot ako. Kayong lahat sa batch na to, wala kayong kwenta. Maliban sa taong yon, kayong lahat walang kwenta. Patunayan nyo ngayon na lalaki kayo. Tinatanong ko bawat isa sa inyo.
Alam, lahat nagtatanong.
Paalala lang, karamihan sa mga sundalong ito ay mga teenager pa, mga labing walo o labing siyam na taong gulang. Pinag-uusapan ng mga sundalong Ukranyano na habang tumatagal ang digmaan, mas bumabata ang mga sundalong Ruso. At kaya naman nakikita natin na maraming tao sa Russia ang natawag sa pinakabagong conscription na isinasagawa ni Putin. Tumatakas na lang sila palabas ng bansa. Dito, may halimbawa tayo ng isang dalawampu't isang taong gulang na tumakas para sa kalayaan. Ngayon, syempre, hindi ito kayang tiisin ni Putin. Hindi niya dapat hayaang tumakas ang mga sundalo na parang pambala sa kanyon. Kaya pinaraid niya ang mga pulis sa gym, restaurant, at nightclub. Inaaresto at sapilitang dinadala ang mga tao sa conscription area. Iniulat ng mga grupong pangkarapatang pantao sa Russia ang ginawa ng mga autoridad doon. Gumagamit na ng kamera sa mga pampublikong lugar tulad ng metro at checkpoint para matukoy ang mga lalaking tinawag sa conscription at pagkatapos ay inaaresto sila kahit saan man sila naroroon. Ngayon, dito ko gustong balikan yung batas na pinag-usapan natin kanina lang. Batas na nagsasaad na bawal ipadala sa frontlines ang mga lalaking kinonskripto sa Russia. Sa batas na iyon, bawal silang ipadala sa frontlines maliban kung may digmaan. Hulaan mo, may pagbabago sa batas na nangyayari ngayon mismo sa Russia. Ang pagbabagong ito ay magbibigay kay Putin ng kapangyarihan na ipadala ang dalawang milyong reservists ng Russia sa Ukraine nang hindi kailangang magdeklara ng digmaan dahil yan ang pinakakinatatakutan ni Putin. Ayaw niyang isipin ng mga Ruso na wala siyang kontrol sa sitwasyon at kaya niya ginagawa ang lahat ng mga palusot na ito para sa madaling salita, mapakilos niya ang populasyon ng Russia nang hindi talaga idinedeklara na may mobilisasyon. Pinakabaliw pa, lahat ng ito ay nangyari sa harap natin. Una, tinaasan niya ang bilang ng mga conscript, tapos pinalawig pa niya ang panahon o window ng conscription. At ngayon binabago niya ang batas para maipadala niya ang mga conscript sa frontline. Nagawa niya. Karamihan sa mga tao ay hindi napansin, pati na rin ako. Malamang nasa dulo na siya. At doon lang napagtatanto ng tao. Para sa karamihan ng bata, halos hatol ng kamatayan ito. Para kay Putin, epektibo ito sa kanya. Pumapatay siya ng mga Ruso, pero nakakakuha ng teritoryo. Pumatay siya ng humigit kumulang isang daan at dalawampung libong na mga Ruso sa rehiyon ng Pokrovsk pa lang. Pero mukhang, base sa mga bagong ulat, maaaring sakupin ng mga puwersa ng Rusya ang lungsod sa mga susunod na araw o linggo. Ipinapakita nitong wala siyang pakialam sa buhay ng tao o ng mga Ruso, basta makakuha lang siya ng teritoryo. May mga ulat na nagsasabing inutusan ang mga kumander ng Rusya na makuha ang teritoryo anuman ang kapalit. Kaya tayo nakakapanood ng mga nakakatakot na video mula sa labanan sa rehiyong iyon. Tingnan mo na lang itong isa na bago lang naming nirepaso ni Chuck Farr.
Sige, talagang may labanan dito na malapitan.
Mukhang yun ay isang satchel charge na kung saan ay... Oh, yun nga yun. Medyo malapit dun sa breaching charge. Pero,
Parang isang malaking baterya ng kotse ang laki nun, kaya hindi iyon granada.
oh, kaya siguro, ah, hindi ko alam. Ah, siguro mga lima, apat, or anim na medyas ng C four. Ang C four ay dumarating bilang mahahabang pirasong hiwalay na binalot sa canvas. Tinatawag naming medyas ang mga iyon pero tig dalawang libra ang isa, no? Para sa akin parang tatlo or apat na ganun ang medyas na iyon. Parang walong libra ng C four iyon na, uh, alam mo, sasabihin ko sa'yo, dalawampung libra ng C four kapag nilagay sa malaking semento. Yung mga hadlang sa dalampasigan ay apat tuldok limang talampakan ang taas, dalawang talampakan ang lapad sa itaas, at apat talampakan sa ibaba. Dalawampung libra ng C four ay siguradong maglalaho sa bagay na yon, magiging buhangin na lang. Kaya kalahati lang yon, makikita mo ang epekto nito sa bahay na yon.
Ngayon, ang clip na yan ay maliit na bahagi lang ng ginagawa namin bawat linggo sa Basics Insider. Hindi namin pwedeng ipakita lahat ng battlefield clip dito sa YouTube dahil labag ito sa patakaran. Kaya gumawa kami ng sarili naming platform, ang Basics Insider, kung saan walang limitasyon. Kaya naming maghatid ng uncensored coverage tungkol sa Ukraine at iba pang bahagi ng mundo. Hindi namin kailangang i-blur ang anumang ayaw ng advertiser dahil wala kaming mga patalastas sa website. Tumatakbo ang website dahil sa inyong suporta. Kung interesado ka sa content na ito at gusto mong mapanood ang Battlefield Breakdown episode, pumunta ka na. Bisitahin ang aming platform sa link sa description o iscan ang Q R code sa screen. O kaya, maaari ka ring pumunta sa basics insider dot com. Sa pagsali, sinusuportahan mo ang channel at ang aming coverage. Kaya maraming salamat. Ako si Sam at magkikita tayo sa susunod na video.